Welcome back mga ka-vloggers. <laughs> Remaining time ngayon ay alas 11:43. Karating lang natin na galing mag-dive sa gabing ito. Yan. Parang nangangayayat na ako at trabaho sa araw. Namamana sa gabi, ano. Siyempre sinasabay ko yun at ano naman, kaya naman ang katawan natin. Kaso ay yun, talo nga ang katawan ko sa puyat. Kaya yun, medyo payat tayo ngayon. So yun mga ka-vloggers, nandito na nga naman tayo sa itong lamisa. Nilagyan ko ng dahon, no? Tsaka itong lagayan ko ng isda. May huli man tayo kaunti, pakita ko pa rin sa inyo, ano? Kasi kailangan natin mag-upload ng paisa-isang video sa YouTube para naman na yung mga nanonood sa akin ay may mapanood sila, no? Kaya yun, stay tuned. Ang video natin ay doon sa isda, no? Ayan. Mga vloggers, unang dukot natin ay ito. Dambuhalang mamaw. <laughs> Ayan, ulo pa lang ulam na. Ayan, no. Pagkalaking pusit. Ayan, lalagay natin dito. Ayan. Halos ito ay nasa 1 kilo mahigit isang piraso. Mamaw na pusit. Ayan. Lapad niya. Laki. Na ay halos isa, dalawang dangkal mahigit ang haba niya. Mahigit dalawang dangkal ang haba ng pusit. Tsaka may huli ulit tayo na ano, tawag na, yung matinik ba? Hindi ko alam kung anong tawag dito sa isda nito. Ayan. Tawagin dito sa Batangas ay butbutan. Masarap yan, ano, gata, kinunot ba? Ayan. Itim na sa tinta yung aking lagayan eh. Ay, taktak natin. Okay. Para. Ayan. Meron tayong mga talingan.
Talingan. Yan, talingan. Meron tayong dalagang bukid. Pamprito ito bukas. Tsaka yan. Ayos na yan. At kahit maliliit yan ay masarap na yan pangsigang, pamprito. Yan. Kung anong isda ito. Medyo mapula. Tsaka yan, ito naman sapsap. <laughs> Sapsap na malapad, pamprito. Wala na yata eh. Yan. Ito sa maaral. Baliktad ang yan, samaral. Yan, samaral. <clears throat> Tsaka ito, samaral na maliit. Ayan, dalawang piraso ang ating samaral. Ito, meron pa, meron pa. Torsilyo. Torsilyo. Yan, torsilyo yan. Kung sa ano ay barakudang maliit. Ito pa. Yan. Kuyog. Dito kayo maliliit ka. Ito pa. Ba ito? Yan, medyo malaki-laking talingan, no? Ito masarap ito sinigang, sarsa. Ito masarap to. Dito ka. Usod natin konti sa maaral dito. Yan. Parehas yan, no, sila. Wala na yan. Ay, meron pa isa. Ito. Mangagat. Ito mangagat to. Yan. Laki ng ngipin. Kaya huwag kayo magpapakagat nito. Dahil nangangagat ito. Yan ang haba ng ngipin, oh. Ayan. Yan. Yan, sarap niya sinigang. Yung parteng yan. Sarap sinigang. Laki talaga ng pusit to. 1 kilo yan mahigit pusit. Naku, wala na yata. Meron pa, meron pa. Yan. Pamprito. Liit. Tingnan natin kung tagilid natin baka may nakasiksik pa. Yan, meron pa siya. Pamprito ulit. Yan. Wala na yata. Wala na. Baba na natin ating lagayan dito at na natulo. Dito ilagay sa simento.
<clears throat> Kasi mga vloggers, ang nahuli natin ay isang dambuhalang mamaw na pusit. Ayan o. Laki. Laki. Ayan. Ang lapad niya. Oh. Ayan ang lapad ng kanyang mula sa palikpik. Ang palikpik niya ay mula dito hanggang doon. Makita sa video na ayan, pagkalapad. Baliktarin natin. Baka makita ninyo ng husto. Ayan, no. Binuka ko ng palad ko ay malapad pa yung kanyang panglangoy. Ayan, lalaki siguro itong pusit. Ayan, kanyang ano. Ayan. Ulo pa lang isang ulam na. Tsaka isang maliit na butbutan. Ayan. Tsaka dalawang talingan sa mga agat, dalawang samaral, isang barakuda, isang paru-paro. Tsaka itong maliliit na pamprito, no. Ayan, yan ang nahuli natin mga ka-vloggers. Ayan, sana laging ganito ang ating huli. Ano, kahit kaunti man ay di upload natin pa rin. Ayan. Mga vloggers, nakita na naman ninyo yung aking nahuli, ano. Pasensya na kayo at medyo mahina ang boses ko sa gabi na. Ayan. Habaan ko lang ang boses. Ayan ang nahuli natin, oh. Baka hindi kayo maniwala ha. Ayan. Yan ang huli natin. Kahit konti yan ay ayos na rin yan. Pang-ulam. Makapagbenta tayo ng kaunti. Yung spot natin kasi ano eh, medyo madalang ang panain pa ngayon sa ngayon. Kaya gaya lang nahuli natin. Mas maganda talaga yung galing sa lakas ng dagat at biglang kalma. Yun, marami ang panain. So mga vloggers, hanggang dito muna yung aking vlog. At kung napapadaan ka sa aking channel, please subscribe na lang ha, Rey Vloggers. At salamat pa rin sa inyong walang sawang pagsuporta sa akin kahit pakunti-kunti yung views natin, ano. Ayan, hindi na ako magpapahaba pa ng sasabihin. See you next vlog, Rey Vloggers.